Good day mga ka-idol! Nandito naman tayo, nagawi ulit tayo dito sa lugar ng Ongpin Street sa may Binondo.
Ito yung Bitin Grocery.
So nandito tayo sa loob ng Chinese supermarket. Ayan, pipili tayo mga ka-idol kung ano pwedeng mabili rito. Gagamitin nating panluto. Ito ang mga Chinese ingredients. So dito sa side na to, una nating madaanan ang mga dried noodles. Ito yung hufan kung tawagin. Hufan ay isang dried rice noodles.
Meron din sila dito. Udon. Udon noodles. Fresh udon. Ayun, iba-ibang noodles na meron dito. Ramen.
So fresh noodles na gawa galing sa ito mga ka-idol. At dito naman sa side na to ay ang mga dried noodles naman. So dito naman ay egg noodles na dry at saka rice noodles.
So, isa sa mga gusto kong puntahan dito ay makita yung isang yung mga herbs and spices. Rice beans. Mm, rice beans siya. Meron din sila dito chrysanthemum flower. Ayan o. Maganda ito sa inahalo din sa pagkain, sa soup. Ito yung dried lemon. Pinatuyo. Ito pambalot siya ng kikiam. Yan sa sheet. Isda. Laki. Nakasabit.
Ito ay ginagamit din nila panghalo sa sinangag.
Daing.
Curry powder, meron din dito iba't ibang mga herbs and spices na pinaghalo-halo.
Ay seafood para sa sabaw ito. Ginagamit sa sabaw o kaya yung sa mga pagpapakulo ng manok. Yan, iba-ibang herbs and spices na nandito. Okay, dried chili. Ayan, dried chili. Ayan, Sichuan pepper, yung paminta ng Sichuan province. Ayan, paminta nila. Sichuan pepper, mas matapang ang lasa nito kaysa yung paminta na ginagamit natin.
Ito naman ay tom yum paste na kilala sa Thai food. Thailand ingredients mga ka-idol, kahawig siya ng lasa sa sinigang dito sa atin.
Hmm. Iba-ibang brand ng mga pampasarap. Uh, ating pampasarap na panimpla sa panluto. Hoisin sauce, chili sauce, sweet chili. Ano pa? Okay sauce. Ito, okay sauce. Okay, di ba? Okay sauce. Ito yung, dito naman sa side na to, yung mga cooking wine, dark soy sauce, light soy sauce, tsaka apple cider vinegar, meron din. Ito, black vinegar, sukang itim. Ayan.
Ginagamit nito para sa soup.
Black vinegar.
Masarap yung asim nito pang hot and sour soup.
So, hindi yan. Ayan, rice wine.
Ginagamit din ito panimpla sa ating mga niluluto.
So,